Yan po, nagsalita na raw ang mismong chairman ng COMELEC. Yan. Panahon na! Sabi. Ano? Ng ano?
Ng ano?
Lanzones?
Oo.
Ng durian?
Mangustin.
Mangustin? Hindi. Panahon na raw na amendahan yung Party List Act at saka yung Omnibus Election Code. Yan po ang sinabi ni COMELEC Chair George Garcia. Dahil ang ano daw po, may limit ang kanilang pwedeng gawin. Kasi marami na nga nakakapansin yung party list, eh inabuso na yan.
Oo.
Kung sino-sino na, either kung may pera ka, gawa kang party list, dadaanin mo sa pera, panalo. Kung ikaw ay sikat, Nora Aunor ka, gawa ka ng Tulfo ka, gawa ka ng party list, mananalo ka. Kung ikaw ay political, meron kang command votes, gagawa ka party list, ilalagay mo si kuya, si ate, or wag naman po yung kasambahay.
Kung ano na lang.
Oo. Sobra na yan.
Sobra na yon.
Sobra na yan. So, abusado, naabuso tong party list. So, sabi niya ni chairman, eh, dahil daw yung Supreme Court ruling, eh, binukas yung party list sa virtually anybody. Yan. Pero meron akong napansin dito, pare. Sino po ba nag-a-accredit ng party list? Supreme Court? Congress?
Congress?
Or Cabinet?
Comelec.
Sino ba?
Comelec.
Baka naman NAMFREL. Hindi.
Hindi.
Pastoral.
PPCRV?
Ang nag-a-accredit ng party list.
Hindi. Ah.
Eh, bago po yung wish list nyo na amendahan yung mga batas na gusto nyong amendahan, within the COMELEC, meron naman kayong pwedeng gawin eh.
Yeah.
Halimbawa, yung accreditation, linisin nyo ng gusto. Hindi ba pwede yun? Baka hindi naman pwede.
In the spirit of the party list system. Yun lang naman yun. Huwag kayo makakredit ng kung sino-sino.
Eh, their hands are tied daw eh.
Oo.
No, that's not true.
Limitado daw ang kanilang powers.
Really?
No, you can
Nakaposos kami eh. Ikaw naman eh.
implementing rules and regulations nga yun eh. The accreditation process is the vetting process. You have to find out whether this really,
Ano ba talaga ang rules nila sa accreditation? Alam ba? May definite ba yan or it's a moving target?
sino-sino bang gusto? Because you have a definition of what a party list should be. Eh. You have that. Even the Supreme Court ruling that supposed to have opened up Yung ganyan, you still have your rules. You still have your accreditation processes.
It's up to you, in other words.
It's up to you. Oo.
Oo. Huwag mo ipasa sa Kongreso, Chairman.
Ngayon, yung pasa sa Kongreso, assist yun.
Assist lang naman yon, assist lang. Oo.
Kagaya niyan, there are very, very, ano, very, talaga naman nagsilbi na at lahat, they represent specific sectors that are considered marginalized or disadvantaged. Ano. Ngayon, tinanggal kasi dun sa Supreme Court ruling yung idea ng disadvantaged and marginalized. But you can
Eh, pero klaro sa Constitution yun, ha?
still work that out. Oh, of course.
Klaro sa Constitution yan, ha?
Klaro yun eh.
Yung representation po ng party list.
Yes. Maliwanag yun.
Maliwanag sa Constitution. Labor, urban poor, IPs, okay? Women, youth.
Yan.
Maliwanag yan. Farms, farmers.
Yan. Farmers.
Okay?
Workers, ganyan.
Hindi po yung LPG dealers. Nakakatawa yun eh. LPG dealers, laki ng kinikita nyo, eh, marginalized kayo. Kailangan nyo ng party list representative.
Mahirap mag-recycle recycle ng mga tangke.
Ha?
Tangke. <laughs>
Yung migrant workers, baka payag pa ako doon. Pero paano naman naging marginalized yung mga OFWs? Ang laki ng kinikita nun. Ha?
And then you can also make you can also make certain clarifications or credentialization on the representatives of such sectors.
Pare, yes.
Sino, who will represent you? Ganun yan.
Yung Supreme Court ruling, the way I understood it, gusto lang pong sabihin who can be nominees.
Yes.
Hindi what group can become party list. Hindi naman ganun eh, di ba?
Kung sino-sino, if you take a look at the listing,
Hindi nga, yun laging tinuturo, yung Supreme Court ruling, pag nag-approve sila, hindi, okay yan, pwede yan, kasi sabi ng Supreme Court, pwede yan eh.
hindi.
Ang sinabi po, the way I understood the ruling, yung mga nominee, kung sino ang pwedeng i-nominate ng party list.
No, you have your own.
Hindi pwedeng limited. Okay? Eh, pero yan ang laging tinuturo ng COMELEC. Eh, may Supreme Court ruling eh. So we can, hindi namin pwedeng, our hands are tied eh. Hindi namin pwedeng i-reject.
Parang yan yung ano,
Pero may mga nire-reject sila.
marami silang inire-reject na hindi dapat nire-reject at marami silang pinapapasok na hindi dapat pinapapasok.
Really? For example, anong nire-reject nila na
Bakit hindi ka bakas?
Hindi. Halimbawa na lang, yung mga kagaya nito yung butil.
Okey.
Eh, totoong ano yun, farmers group yun.
Oo, okey fine.
Tinanggal.
Oh, na workout.
Okey.
Basta na lang,
Eh, mahina nominee.
hindi.
Ah, wala siyang impluwensiya, wala siyang yun ang
Hindi rin.
Eh, wala talaga impluwensya yun. Dahil, kaya nga nagpa-party list yun eh.
Kaya nga party list, eh, marginalized nga siya, oo.
Yung mga ganun. Bakit ka nag-ano, halimbawa, sino ang nire-represent halimbawa ng isang, for example, kumadrona?
Oo.
Kumadrona, si Joey Lina.
Si Joey, anong nire-represent? Ay, ano, gusto,
Kumadrona. At saka bakit siya ang representative na kumadrona? Hindi naman siya kumadrona.
ako, wala. Magaling si Joey, kaibigan natin.
Siya lang ang nag-organize.
Siya nag-organize.
Eto nakakatawa pang sinabi ni chairman. Kayo daw mga botante, mag-file kayo ng petition pag meron kayong nakitang nominee na hindi naman talaga representing the party list organization.
So, problema ngayon ng mga botante yan.
So, tayo may problema ngayon kasi kayo, hindi kayo nagpa-file ng petition eh.
Oh.
Chairman naman, mga ordinaryong tao, paano naman gagawin niya?
So, for example, ikaw magfa-file ka na, "Ah, hindi, 'yan hindi dapat tayo mag"
Hindi ba pwede? Oh, kailangan mag-file ka para atupagin nila yung kaso.
Ang dami kong ibang ginagawa sa buhay ko, eh, dami ko na ngang trabaho.
Hindi, hand to mouth ka nga eh.
Ano, hand to mouth, oo.
Eh, hindi. Eh, ba, on their own, hindi ba nila pwedeng gawin yun?
They can do that. Of course, they
Oh, eh bakit kailangan pa na? Yun ang nakakatawa sa pinagsasabi nitong ang alam ko magaling na election lawyer.
Magaling talaga siya. Talaga magaling.
Ba't ganyan magsalita ngayon?
Si chairman. I really don't.
Bakit naging comedian?
I really have the, no, sayang eh. Sayang yan. Because, mangled na mangled na yung party list system na yan.
Eh, but their hands are tied eh.
They cannot be had. Hindi pwedeng ganun.
Ha? Hindi pwedeng their hands are tied.
No.
Nagsalita rin si Chiz. Yan daw po mga nominees, eh, laging tinuturo yung Supreme Court ruling
Mhm.
stating who can run as sectoral representatives. So, ano na raw po yan? Gamit na gamit. Gasgas na gasgas na yan Supreme Court ruling. Ah. Pero si Escudero, nasa dreamland.
Mhm.
Reality check, Senate President. Hindi daw totoo yung party list system ginagamit ng mga political dynasties.
Mhm, mhm. Sabi niya hindi.
Palakpakan tayo. Hindi daw totoo yun. Really?
For example, pare, just to give you an example, yung Agimat, what is the Agimat representing?
Agimat, oo.
Agimat.
Game.
Anong nire-represent?
Anong advocacy nila?
Anong inire-represent nun?
Ano ba?
Pinuno.
Okey.
Anong nire-represent ng mga...
Pinuno?
Oh.
Mga puno. Environment. Hindi eh.
Yung nga gusto natin malaman, <laughs> what are these two? Di ba?
Mhm.
Sabi daw kasi ng Supreme Court, Yung nominee ng party, hindi naman kailangan na nandoon mismo sa sektor na iyon.
Sa sektor na yan, yes.
Yun lang ang sinabi ng Supreme Court.
Supreme Court. Advocate siya.
Mhm.
But on
So ginagamit daw yung butas na yon.
the basis of the record of past record. O halimbawa, ikaw, you are supposed to represent environment, the environmental groups, di ba?
Mhm.
Have you ever been involved in any kind of an environmental activity?
Wala sa definition yun eh.
Dapat yan ang credentialization. Pag sinabi mo na ikaw ay kumadrona, have you ever been, what kind of kumadrona? Pag ano, tutulong?
Hindi ba pwedeng gumawa na lang ng listahan na eto ang mga sektor na pwede? Hindi pwedeng gano'n. Kasi ngayon kahit sino pwede eh.
Hindi. Oo.
Mag-imbento ka lang ng pangalan na mapa-register ka sa COMELEC.
Vendors. Yan.
So it's up to the COMELEC at this point.
Yes.
Mhm.
So the COMELEC can do whatever it wants.
What you got to do.
Kasi nga walang batas.
Meron. There is a party.
Hindi ba pwedeng magkaroon ng disiplina sa COMELEC para sabihin nila?
Meron. Yung nga yun ang ibig sabihin natin, disiplinahin natin ang ating sarili dyan sa loob na yan. Yun ang ibig sabihin niyan. Hindi yung basta na lang nag-file, ganito, ganyan, etc. and everything, okay na.
Ito po ang sinabi ni Senate President. Mahirap daw ipasa yung mga reform sa party list dahil kailangan dumaan niya sa House, eh napakadaming party list representative sa House. Patay.
Mhm.
Eh di stalemate tayo. Walang mangyayari sa atin. So forever na lang natin na tatanggapin itong ganitong klase sistema. Meanwhile, yung mga party list representatives, eh kasama sa pork barrel. Bakit kasama sila doon?
Yeah, because they're members of Congress.
Hindi, may distrito ba sila na paglalagyan ng flood control?
So meron din silang may flood control din sila
No, they have sectors. Yun ang workout.
May flood control yung sectors?
at rock netting.
They have sectors that they have to represent.
Rock netting?
Yun lang naman.
<laughs> Wala naman kayong distrito eh.
No, you can, no, you have to work out kung ano yung menu na isinama nila.
Ba't kasama kayo dyan?
Yun lang naman ang saan sila, kasi there is a menu.
May lusot pa rin.
There is a menu of projects eh. So, ano yan? What kind of projects did you implement, etc.
Ah.
Yung ganong klase.
So, wala tayong pag-asa na. Kasi sabi ni Escudero, mahirap ipasa yan eh. So, wag na lang natin gawin. So, sino pwede magtulak nun ng reform sa party list?
Credentialization lang.
Wala.
No, meron. Those people who are,
Para na tayo si DENR secretary nito. We're losing the war.
we are losing the war.
So, wala na lang. Wala na lang kikilos. Ganun na lang ba? Hindi.
Parang na-disappoint ata ako doon sa mga statement ni Senate President eh.
Saka ni chairman.
Tsaka ni Chairman. Parang yan ang nangyayari eh. Pabayaan na lang natin.
Go with the flow.
Eh, ang tawag po ng bayan, gusto nila makakita ng pagbabago dyan sa issue na yan, ng party list. Okay? Kitang-kita nyo. Pag sikat, whatever the advocacy, mananalo. Pag may pera, LPG dealers, <laughs> paano naman nagkaroon ng...
Mhm.
Tsaka yung powerful clans, mga dynasty, they're dominating the party list system. Eh, paano na yung mga truly disadvantaged? I refer to the peasants, so, farmers, kung tawagin yan, to the IPs, the workers.
Workers.
Mhm.
Tapos eh, parang ang dating sa akin, pare, these two guys, si Senate President at saka si Chairman, parang they're justifying the what's wrong in the system. Ganun pa lumalabas. Sabi ni Chairman, kailangan ng amendment sa Kongreso. Sabi ni Chiz, eh mahirap gawin yan. Which is which? Saan tayo magsisimula?
Mhm.